Ng pamalo oh. Baka mamaya mayroong ahas. Hindi ilang pagpalo. Mahirap na pagka kasi madamo. Sa bagay dito sa amin. So what's up mga kalilingaw? Tara, samahan niyo ako at ako'y mangungumpay muli. Dahil naubos na yung kinumpay ko kahapon. Ngayon dito na naman ako. Dahil para mabawas-bawasan naman yung mga damo dito dahil sobrang kapal na talaga. At sa bagay, madali lang naman tong patayin sana dahil mayroon namang chemical dito. Pero ngayon, wag na muna dahil marami rin pumupunta rito na nangunguha ng kumpay. Sayang naman eh. Para makakuha sila ng kumpay, kaya hindi na namin muna linagyan to ng chemical. Ngayon, ako naman mangungumpay muna dito. Ah, samahan niyo ako ha.
Bilis tumubo yung mga kugon. Kailan lang ito nilinisan ngayon, kapal na oh. Grabe. Itong ginawa ko mga kalilingaw, ano to, kumpay para sa kambing. Kaso nga lang, ewan ko lang kung kakain ito dahil medyo magulang na. Subukan ko lang. Kakain ko ito. Handa ko ng pamalo oh. Pag mamaya mayroong ahas. Hindi lang pagpalo. Mahirap na pagka kasi madamo oh. Sa bagay dito sa amin, ahas dito, yung mga ordinaryong ahas lang. Kasi kung kobra, wala, hindi tatagal yan dito sa amin dahil yung lupa namin mainit. Saka matigas. Hindi kagaya doon sa ibang, ano, sa Luzon, Mindanao, yung lupa nila parang buhangin, madaling alukayin, madaling pasukin ng mga ahas, tago lang doon sila. Pero ito sa amin, no, pag ito tumigas, asahan mo, pag ibinato mo sa tao, ewan ko lang, may itsura pa siyang makikita. Dahil ang lupa dito sa amin matigas, pag minute, parang bato. Kaya walang tatagal dito na yung ahas na kobra. Kasi mainit eh. Ibang klase itong lupa sa amin. Kaya walang uh, prutas ng galing Luzon, Mindanao na nabubuhay dito. Meron man yung mga mangga, ano, pero yung sabihin mo mga rambutan, durian, marang, wala yan, di ubran dito. Kung umubra pa yan, may tanim ako dito, wala eh. Biglang patay agad. Dahil sa matigas yung lupa, mahirap makakilos yung ano nila, ugat.
Nabubuhay lang dito mga tanim, yung mga ano lang eh. Saging, mangga, ordinaryong mangga, nyug, yun, bayabas, yun lang. Yung mga ibang prutas na, yung mga ibang prutas na hindi kinakain, yun. Yung kinakain lang ng ibon, yun lang. Ibang klase itong lupa sa amin. Kita mo yan, oh, dami. Nangungumpay ako para sa kambing ko. Ngayon, titingnan ko kung kumakain siya dito ng medyo magulang na, na ano, dahon. Yan, tingnan mo. Oh. Yan. Kapal na, oh. Kailan lang ito nilinisan namin, oh. Yan. Sus, grabe. Ah. Madamong lugar. Ang lugar na madamo. Oh. Matutumba ka pa. So yun lang pinapakita ko sa inyo mga kalilingaw. Bye-bye.